Sa makakahula kung saang lugar ito mga boss, you know? Meron akong ibibigay sa inyo. Eto. 200 pesos. 200 yan mga boss ha. Oh. 200 pesos. Dito natin ito iwan. Yan. Diyan mga boss, ayun oh. Eto mga boss, ang ganda ng tanawin dito oh. Stress free. Ayun oh. Wow, kitang-kita mo yung ano doon oh. Yung golf course. Tapos sa kabila, tanaw na tanaw mo yung buong company sa Laguna. Ayun oh. Wow. Sa makakahula kung saang lugar ito mga boss, you know? Meron akong ibibigay sa inyo. Eto. 200 pesos. 200 yan mga boss ha. Oh. 200 pesos. Ilagay natin sa plastic. Yan, para hindi mabasa. Tapos, ikot-ikutin lang natin. Okay. Siyempre, babalutin natin ng tape. Ayan. Ano to? Panggasto para sa ating mga motorista, no? Sino man yung makakakuha nito, bahala ka na mga boss kung anong gagawin mo dito. Kung panggas mo ba, pangbigas. Yan, kung kasya to pambabae, yan. Pambabae mo. <laughs> Yan. Ayan. Yan. Ito yan. Yan. Ito yan mga boss. Susulatan lang natin ang pangalan. Dahil wala tayong sticker. Erek. Ayan o. 200 pesos. Pang merienda. Panggas, pangbigas. Kung kasya ng pambabae yan, pwede mo, pambabae mo na. Okay. Yan. Ito mga boss. Tingnan nyo to. Saan natin to ilalagay.
2 hours later.
Yun mga boss. Napakaganda dito. Ayun, no? Tanaw na tanaw mo yung ano dito, yung kaya tawag dyan, Highlands, ayun, no? Yung golf course. At ito, yan. Ito ay dito sa may ano to mga boss, Calamba to TAGAYTAY Road. You know, Calamba to TAGAYTAY Road. At yan yung mga ano na yan, yung mga, ito yung mga poste na, ayan. Yan, ito yung mga poste na nasa gitna ng kalsada. Ayun, oh. Yan, ito. Yan. Okay. Ano? Yan. At meron akong iiwan dito mga boss para sa inyo. You know. Marami mga nagbabike dito. At alam ko maraming makakapanood dito dahil maraming mga ano dito, mga bikers, you know. At ito, may iwan ako sa inyo. So, yan, tapos na natin sinulatan. Tapos na rin natin yung binalot para hindi mabasa kung sakaling hindi mo na kaagad makuha, you know. Yan. Ito mga boss, 200 pesos para sa mga magra-rides, mga mamamasyal. Yan. Sabi ko nga sa inyo, kayo nang bahala kung ano ang gagawin nyo rito. Yan. At ang pinaka ano nito, ano, isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong poste. Yan, tatlong poste mga boss. Tandaan nyo yan. Yung tatlong poste na yan, yung pinakagitna. At yun o, yung may parang kubo-kubo na yan. Basta ito yung daan papunta doon sa Calamba to TAGAYTAY Road. Yan, pag nakita nyo yung kubo-kubo na yan, yan yung pinaka-landmark. Tapos ito, tatlong poste. 1, 2, 3. Tapos tanaw mo dito yung ano, yung pinaka highlands, you know. At yun yung may mga building.
Yan. Eto, iwanan ko to para sa inyo. Pang gasolina nyo kung umahon man kayo dito. Yan. Kung may gasolina pa kayo, pang snack nyo. Kung wala naman, kung mayroon, kung ayaw nyo naman mag-snack, yan. Pang bigas, 4 na kilong bigas to. Kung kasya to pang babae yun, pang babae nyo. <laughs> Ay, ito natin to iwan yan. Dito natin to iwan. Yan. Diyan mga boss, ayun o. Yan. Okay. Tandaan nyo to. Yan o. Nasa bandang gitna at katapat siya mismo ng puno ng saging. Ayan o. Yan. Madali itong tandaan. Calamba to Tagaytay Road. Tapos yan o, yung may puno na, ay, yung kubo na yan, straight dito. Tapos sa katapat niya, yung tatlong poste yung sa gitna na may malapit sa puno ng saging. At yung magiging tanaw niya ay yan, yan yung magiging views niya. Okay. 200 pesos ulit yan mga boss. At para palagi kang update mga boss sa ating mga ganyang video, eh, no? Para kung malay mo malapit sa inyo yung ating paglalagyan yan, mag-subscribe ka na mga boss para palagi kang updated. At the same time, palike and share na rin ang ating video, eh, no? Meron din tayong Facebook page. Mag-upload din tayo doon para at least mas makapag-share kayo doon. At okay, ala na kayo dyan.